Let's ride with TataRod. November three. Ride out six forty-five. Now let's go. one kilo.
Utang pa na.
Utang pa na. Sus. Utang daw. Dito na si TataRod. On the move. seventy-six years old, guys. Still kicking. Maintain namin nasa seventeen hanggang twenty kilometers per hour. Sinasabayan lang natin. So, hindi na masama ang speed na yan sa edad ni TataRod. Siyempre, may mga kasama tayong backup sa likod. Rini Agaw, Jun De Vera, at saka si Gio. Good morning, guys.
Oh.
Ride with TataRod.
Hello, hello, good morning, good morning.
Sarap ng buhay na nakasama naman natin ulit si TataRod for the long, long, long uh, years. Siguro mga two years na rin kaming hindi nakapag-bonding ni TataRod. seventy-four pa lang siya nung nagra-ride kami magkakasama. Ngayon, seventy-six na siya. Ayan o, seventy-six years old, hindi na, hindi kumakain ng rice. But still rising. Oh, kita mo?
Still riding.
Still rising and riding.
Oo.
Oh.
Salamat kayo.
Saan ka, TataRod, bumabangon?
Saan ka?
Saan ka bumabangon?
Oh.
<laughs>
Riding is my refuge.
Sus, grabe, tama kayo. Nabasa ko pala ito sa post mo ah. Riding is his refuge.
It's my refuge.
Eh, matindi talaga si TataRod.
Oo. That's why, salamat sa mga kaupod na akon.
Oh.
Kay sila nagaduso sa akon eh.
Mm.
<laughs>
Nung nabalitaan natin na nagpang-agda si TataRod going to Bititong, bakit natin imimiss in, ini na opportunity na makakasama natin ulit siya? So, binigyan natin ng oras para makasama natin si TataRod.
Oo, salamat. Salamat talaga.
Oo. Oo, saan pa kayo? Sino pa ba ang seventy-six years old na ganyan pa rin kalakas? Si TataRod, si TataRod lang ang sakalam.